Masama ang sobra. Masama ang sobra, dulot nito ay parusa. Ang lahat ng to ay may kapalit na bunga. Darating ang bukas na sakit ang kasagupa. Pag di namalayan, baka sa pagkasawi pa mapunta. Daming tukso aayain ka bawal mahulog sa paen. Si Satanas walang pahinga gusto pa na dumagdag sa pasanin. Masarap daw ang bawal pero dadalhin ka naman sa alanganin. Kailangan balanse lamang sa lahat para di ka magkaroon ng taning. Walang labis, walang kulang para hindi ka mag-alala. Sapat lamang ang mga nasa hapag na putahe na nakahanda. Nilaman sa katawan tama lang din nilamon ng sistema na malala. Hindi nagpakasugapa para humaba pa ang buhay dahil mga sobra nakakasama.
Hinay-hinay lang baka madapa lahat ng sobrang masama. Hindi sa nililimitahan kita, pero baka ka madala. Naguumapaw ka man, di ba wala rin? Kung ang kapalit ay lagay na alanganin, miski sapat ang nakahain. Kung ika'y masiba tiyak na kukulangin, kukulangin.
Masama na epekto kapag humigit pa sa dulo ang kaya lang ng katawan. Di nakikita kalalabasan lalo na kung palagi nasasarapan. Sa daming tukso na nasa harapan parang lalo lamang na nakakatakam. Kaso palagi na lamang hinihigpitan dahil bawal nakakasakal. Dati-rati kung tumoma sunugan na tayo hanggang sa magbukang liwayway. Sunugan ng baga gamit ang mahiwaga na para bang mahihimatay. Mga sumabay sa agos ay walang alam sa biyaheng langit nakikisakay. Samantalahin kabataan na parang wala nang bukas pa na naghihintay. Ang lagi madupang kalaunan ay pangit ang napapala. Mga mapanlamang nakakaranas kadalasan ng hindi maganda. Kalabisan sa mga masarap masama hindi mabuti ang dala. Hindi nagpakasugapa para humaba pa ang buhay dahil mga sobra nakakasama.
Hinay-hinay lang baka madapa lahat ng sobrang masama. Hindi sa nililimitahan kita, pero baka ka madala. Naguumapaw ka man, di ba wala rin? Kung ang kapalit ay lagay na alanganin, miski sapat ang nakahain. Kung ika'y masiba tiyak na kukulangin, kukulangin. Hinay-hinay lang baka madapa lahat ng sobrang masama. Di sa nililimitahan kita, pero baka ka madala. Naguumapaw ka man, di ba wala rin? Kung ang kapalit ay lagay na alanganin, miski sapat ang nakahain. Kung ika'y masiba tiyak na kukulangin, kukulangin. Hinay-hinay lang, tiyak na kukulangin. Hinay-hinay lang, kukulangin.